January nine, twenty twenty-five, bilang alagad ng batas ay nagkaroon ng direktiba upang ma-deploy sa translasyon ng Nazareno. Ito ay ang malimit na taon-taong ipinagdidiwang ng mga Katolikong deboto sa hiwaga di umano na bumabalot sa itim na Nazareno. Pero ano nga ba talaga ang kasaysayan ng itim na Nazareno? Ang itim na Nazareno na kilala bilang Poong Jesus Nazareno, ah, paniniwala ng mga debotong Katoliko. Sa Espanyol, tinatawag itong Nuestro Padre Jesus Nazareno ay ang gataong imahen ni Jesus na may pasan-pasan na krus na nakalagak sa simbahan ng Quiapo sa Manila, sa Pilipinas mula noong seventeen eighty-seven. Ito ay gawa sa maitim na kahoy at nakabihis ng maroon na bata. Sinasabing nasunog ito sa galiyong sinasakyan nito mula Mexico patungong Maynila, ngunit walang katiyakan ang sanhi ng itim nitong kulay at pawang mga pagpapalagay lamang noong nag-, nagkaroon ng ikalawang digmaang pandaigdig ay naputol ang totoong kamay nito sa kanan. Ngayon ay tinago ito sa loob ng simbahan. Karagdagan sa kasaysayan, ang imahe ng itim na mira ay dinala sa Maynila ng mga pari mula sa mga Augustinian Recollect noong thirty-one ng Mayo sixteen oh six. Ang imahe nito ay nilagak sa unang simbahan ng Recollect sa Bagumbayan na ngayon ay parte ng Rizal Park at pinasiyahan noong September ten, sixteen oh six. Noong sixteen oh eight, ang pangalawang pinakamalaking simbahang Recollect na inhandog kay Nicolas de Tolentino, Saint Nicholas of Tolentine, na natapos sa loob ng Intramuros kung saan nakalagak ngayon ang gusali ng Manila Bulletin at ang imahe ng Nuestro Padre Jesus Nazareno ay nilipat dito. Ang mga pari ng Recollect ay patuloy na isinulong ang debosyon sa paghihirap ni Jesus sa pamamagitan ng nasabing imahen. Makalipas ang fifteen years, nabuo ang Cofradia de Jesus Nazareno at itinatag noong twenty-one ng Abril sixteen twenty-one. Nakatanggap ito ng papal approval de umano noong April twenty, sixteen fifty mula kay Papa Inocencio the tenth. Taong seventeen eighty-seven di umano, si Basilio Sangco Junta y Rufino, ang arsobispo ng Maynila, ay nagutos na ilipat ang imahen sa Quiapo sa ilalim ng pagtuguyod kay San Juan Bautista.
Ayon din sa kasaysayan, ang imahe ng Nazareno ay naisalba sa iba't ibang uri ng kalamidad at digmaan tulad noong nasunog ang simbahan sa Quiapo taong seventeen ninety-one at nineteen twenty-nine, gayon din ang lindol noong sixteen forty-five at eighteen sixty-three at ang pambomba sa Maynila noong nineteen forty-five noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Noong nineteen ninety-eight, isang replika ng orihinal na imahe ng itim na Nazareno ang ipinarada dahil sa pinsalang nakamit ng orihinal na imahen at mula noon, ginamit ito sa prosesyon habang ang orihinal na imahen ay nanatiling nakalagak sa loob ng simbahan. Ang iba pang maliliit na replika ng imahen ay matatagpuan sa loob din ng nasabing simbahan. Ano ba ang debosyon ng mga deboto sa paniniwala dito ukol sa itim na Nazareno? Ang relihiyosong paminto ng Poong Jesus Nazareno ay pinagmulan na ng kabila sa mga Pilipino na tukuyin ang kanilang mga sarili sa pagpapasakit ng Panginoong Hesukristo. Maraming mga deboto ng Poong Jesus Nazareno ay nag-uugnay sa kanilang kahirapan at pang-araw-araw na pakikibaka sa sugat na masaklap na naranasan ni Jesus na kinakatawan di umano ng imahin. Kahit na ang pintakasi ng basilika mismo sa San Juan Bautista, ang itim na Nazareno ay mapuspos ito dahil sa apila ng masa. Ang mga deboto ay nagbibigay pugay sa pamamagitan ng pagpapalakpak ang kanilang mga kamay sa katapusan ng bawat misa na iniaalay sa dambana. Ang katangi-tanging debosyon na ito ng mga Pilipino sa itim na Nazareno ay nakakapagbigay di umano ng karagdagang pagpuri para sa dalawang papa. Ito ay sina Inocencio the tenth noong sixteen fifty sa pagkatatag ng Confrancia de Jesus Nazareno at Pio the seventh noong ika nineteen siglo sa pamamagitan ng pagbibigay ng indulhensya sa mga nagdarasal sa imahe ng itim Nazareno di umano. At sa kasalukuyan, ang debosyon sa itim na Nazareno ay patuloy na nagbibigay ng sigla at kapayapaan di umano sa mga deboto sa kabila ng mga sakit, galos, sugat at kung minsan ay kamatayan na nagaganap tuwing prosesyon at tila di alintana ng mga deboto. Yung malimit nating narinig na himno na bawat titik ng pambansang awit di umano na binubuo ni Lucio San Pedro na ito ay ginagamit sa simbahan ng Quiapo bilang pangunahing awit sa itim na Nazareno.
At sa taong ito na twenty twenty-five, ang kapistahan di umano ng Poong Nazareno ay ipinagdiriwang nila ngayong ika nine ng Enero twenty twenty-five. Ang sinasabing kapistahan ay ipinagdiriwang ang translasyon o ay ang paglilipat sa Bagumbayan patungo sa simbahan ng Itim na Nazareno. At yan yung malimit nating makita sa lahat ng social media, sa T V, sa pahayagan na paglilipat ng sinabing puon patungo doon sa simbahan ng Quiapo. At ang inyong nasasaksihan ay ang aktual na nangyari noong ika nine ng January twenty twenty-five habang nagdiriwang ng kapistahan ang mga debotong Katoliko sa translasyon ng Itim na Nazareno. Bago pa ang nasabing kapistahan noong January nine, twenty twenty-five, January eight pa lang ng nasabing buwan ay naandyan na kami bilang alagad ng batas upang panatilihin ang kapayapaan at seguridad ng ating mga kababayan. Malimit kasi sa ganitong prosesyon, di alintana ng mga deboto yung iba. Minsan ay di maiwasang magtulakan at magkakasakitan, lalong-lalo na yung mga debotong gustong umakyat doon sa andas. Sinasabi ng mga iba na nakakausap namin nung panahon na yon, may mga grupo talagang itinatalaga doon sa paghila at may mga kanya-kanyang gawain at responsibilidad ang bawat grupo. Noong panahon na naandyan kami para tignan yung seguridad ng ating mga kababayan, ay hindi nila pinapayagan na umakyat sa andas yung mga nasa legal na edad, lalong-lalo na yung mga malalaking tao. Di ang pinapayagan lamang nila ay yung mga bata at binibilang nila kung ilang beses nang nakaakyat sa nasabing andas. Ang presensya ng mga kapulisan at ibang pangsangay ng ating gobyerno, gaya ng fire, mga volunteers sa ating mga medical na ahensya, lalong-lalo na sa National Defense, ay hindi upang makilahok sa nasabing prosesyon, kundi alagaan ang kapakanan ng ating mga deboto, lalong-lalo na yung iba't ibang ating mga kababayan para magkasakitan at maiwasan ang anumang bagay na pwedeng kasira ng paniniwala ng debosyon ng mga, mga Katoliko. At sa pagtupad ng ating tungkulin ay hindi natin maiwasan ang mapagod, magutom at mapuyat. At bilang alagad ng batas, ang ating iniisip ay ang pagtupad sa ating tungkulin at maalagaan ang ating mga kababayan para maidaos ng maayos ang kanilang paniniwala sa prosesyon ng nasabing kapistahan ng Itim na Nazareno.
Sa lugar kung saan kami na-assign ay inabot ng ten thirty ng umaga. Ilang oras na pag-aantay mula dun sa lugar kung saan ito nanggaling. May kanya-kanya kaming responsibilidad upang makontrol yung dami ng mga deboto. Hindi upang pigilan sila sa kanilang paniniwala, kundi paniniwalang makontrol ang pwedeng pagdami ng mga deboto at maisagawa ng maayos ang kanilang kapistahan. Hindi namin alintana ang pambatikos ng iba. Hindi ang nasa isip namin ay ang seguridad at kapakanan ng mga deboto upang maisagawa ng maayos ang kanilang kapistahan. Basta ang alam namin ito ay sinumpa namin tungkulin at ang itinutupad namin ay naayon sa saligang batas. Anuman ang kanilang paniniwala ay lubos namin itong iginagalang dahil ito ay karapatan ng sino man, lalong-lalo na sa paniniwala sa Poong lumikha. Pagkatapos dumaan ang andas ay oras na para magkape. Formation ulit para sa panibagong instruksyon kung paano ipagpatuloy ang ating tungkulin at alagaan ang ating mga kababayan sa kanilang paniniwala sa translasyon ng nasabing Nazareno.
Nung una na ipit-ipit kami.
At kahit tayo'y alagad ng batas, nakakaramdam din tayo ng pagod. Kaya hindi natin maiwasang magpahinga sandali at umupo sa tabi hanggang sa makaipon ng lakas at oras na para magtrabaho ulit at paglingkuran ang ating bayan. At anuman ang paniniwala ng ating mga kababayan ay andito tayo upang irespeto ang kanilang paniniwala at alagaan ang lahat para sa ating tungkulin at para sa bansang Pilipinas.
Sinasamba ka namin, pinipinto ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus Nazareno.